Kai Sotto, sunod-sunod ang defensive plays. Pampainit na muna tayo sa videong ito at laro na naman ng Yokohama laban sa team ng Shimane Susanoo Magic ngayong araw. Belangel naging trending ang laro na kung saan talo na talaga sila. Pero nanalo pa, 0.8 seconds ang oras, nakatabla pa, panalo sa overtime. Dwight Howard pwede sa Gilas at pwedeng maging kakampi at mentor ng mga young bigs natin. Yan para sa video natin ngayon, umpisahan na natin. Game din na nga ulit ng Yokohama B-Core laban sa team ng Shimane Susanoo Magic. Pero bago ang larong ito ay tignan na muna natin ang mga plays ni Kai Sotto sa latest nilang laro. Karamihan nga ng play o laro ni Kai Sotto sa umpisa ay sa depensa na muna ito nagparamdam at sa play na ito ay hinabol niya ang tira ng kanilang kalaban, mintis ang tira, rebound ng Yokohama. Next play natin, napatraveling ang import laban sa depensa ni Kai Sotto at masasabi natin na good defense ito mula kay Kaiju dahil na rin sa turnover ang resulta para sa kalaban ni Nakai, bola ng Yokohama. Sa sumunod na play ay gumawa na nga ng puntos itong si Kai Sotto. Gusto natin ang galaw ni Kaiju, spin, body contact sa defender, pwedeng foul pa ang eksenang ito, floater o hook shot, pasok ang opensa ni Kai Sotto. Kapag si Kai Sotto ang tinuruan ni D12 o Dwight Howard ng mga galaw at diskarte sa loob ng paint, kahit ilang mga moves lang na magagamit ni Kai ay gagaling pa nga si Kaiju, lalong lalo na at malawak ang experience ni Dwight Howard at marami siyang maibabahagi dito kay Kai Sotto. Yun ay kung magiging naturalized player si D12 ng Gilas at nagkaroon ng pagkakataon na makapaglaro kasama itong si Kai Sotto. Sa depensa naman ay wala na tayong masabi pa kay Kai dahil maganda ang ginagawa niya sa aspetong ito, palaging merong maibubuga sa depensa sa kada laro at sa eksenang ito. Height, jumping ability at timing ang ginamit niya. Pinalipad niya ang bola, butata inabot ng kalaban. Solid rin ang pagka-block ni Kai Sotto sa kanilang kalaban sa play na ito. Nagpapatunay lang na kapag merong isang Kai Sotto sa loob ng paint ay hindi ganon kadali ang maka-score sa shaded area. Sunod-sunod nga ang block ni Kai at sa play na ito kahit na nasa likod si Kai ay kaya pa rin niyang habulin ang layup ng kalaban at nakalimutan yata ng umatake sa basket na isang 7-footer itong si Kai at nasa teritoryo niya ito ang shaded area. Ito yung nakita natin na play na kung saan maganda ang ginawa ni Kai Sotto, pumoste, umikot, pinuwersa ang kanyang puntos, pumasok laban sa import. Dito naman nabutata ang kakampi ni Kaiju pero maganda ang follow-up ni Kai Sotto, naging highlight pa niya ang play na ito. Nagpahiwatig na si Dwight Howard ng kagustuhan niya na maglaro sa Gilas kung hindi na siya isasali ng US sa kanilang pool at ang nakikita natin na senaryo ay pwedeng makasama ni Kai Sotto sa mga susunod na laro ng Gilas itong si D12 at posible na makapagbigay nga si Dwight Howard ng magandang payo dito kay Kaiju. Nagiging usap-usapan na ngayon ang post ni Dwight Howard na mukhang sa Gilas na lamang ito maglalaro bilang naturalized player dahil na rin sa naiisnab na nga si D12 sa pool ng Team USA kahit na sa kagustuhan nga niyang maglaro para sa team ng USA sa mga huling yugto ng kanyang karera bilang isang basketball player. Napakatindi rin ang ginawa ni Belangel sa kanilang laro laban sa team ng Busan KCC Aegis at narito ang eksena ng laro na kung saan halos hindi talaga kapanipaniwala ang nangyaring play o ginawa ni Belangel sa larong ito. Eksena natin, lamang sina Belangel ng 1 point laban sa team ng Busan KCC, 1.5 seconds oras natin na natitira at ang nangyari nga ay tumira ang KCC, pasok ang 2 points, counted pa nga, akala nila tapos na ang laro pero meron pang 0.8 seconds na natitira para sa team ni Belangel na Daegu Korea Gas Corporation.
Original na plano, pagmintisin ang tira sa free throw at ubusin ang 0.8 seconds, pero pumasok yung tira ng Busan sa free throw line. 0.8 seconds, heto na nga si Belangel, foul ang tinawag, may nakita ang referee, nabitawan ni Belangel ang bola bago naubos ang oras, tatlong free throw para sa kanya. Unang free throw pumasok, tuwang-tuwa ang mga fans ng Daegu Korea Gas Corporation dito kay Belangel, score natin 86-87, lamang ng isa ang KCC. Sumunod at ikalawang free throw, hindi na pumasok. Dito na kinabahan ang mga fans ng Daegu Korea Gas Corporation dahil pwede silang matalo kung hindi papasok ang ikatlong free throw ni Belangel. Pero buti na lang at pumasok ito, nauwi sa overtime ang laro. Naging mainit pa rin ang laro hanggang sa kahuli-hulihang segundo dahil halos dikit ang score at muntikan na naman na nagkaroon ng overtime. Panalo ang team ni Belangel na Daegu Gas Corporation at lahat ng mga nanood ay hindi inaasahan ang mga plays na kanilang nasaksihan sa game na ito.